Hello everyone! Welcome back to my vlog, guys. Today is a Sunday and nagpe-prep na naman ako, guys, kasi magsisimba na naman kaming mag-anak. So kaming tatlo na naman, just us three. So naligo ako dyan, guys, and nagsusuklay na lang ako ng aking buhok. And as you can see, tapos na rin ako magkilay niyan. Sina Kian, andun pa, naliligo pa, tsaka si Daddy. Ang lakas kasi ng um, sounds ni Daddy, kaya naisipan ko na lang mag voice over. And namamaos na naman ako, guys, kasi nga tagal ko natulog kagabi, around two o'clock na yata ng madaling araw. Kasi gumawa pa ako ng mga coaching logs ng aking team. So kaya nung gumising ako kaninang umaga, as in antok na antok ang lola nyo. Kaya natulog ako ng mga almost two hours, guys. Akala ko nap lang yun. <laughs> But I woke up. Nag, nag, natulog ako alas, alas diyes. Na-woke up ako, guys, alas dose na. Kung hindi ako ginising ng asawa ko, hindi ako magigising. Eh, meron pa naman ako mga coachings na <clears throat> kailangan tapusin ng araw na to. Basta talaga. So, ayan. I just put on my Guess blush on, guys. Yan yung bigay sa akin ni Maring Nikki. Thank you so much, Maring Nikki. So, naglagay lang ako ng konti, guys, para naman magkaroon ng kulay ang ating pisngi. Kasi nga, guys, uh, since ano na, light na talaga yung skin natin, um, para na akong minsan parang pale siya tingnan. So, yan. Hmm, ano ba yung mga ano mo sa bibig mo? Ha? Ay! Yan, yung nakalimutan ko yan, guys, mag-concealer. Huwag natin kalimutan ng concealer. Kasi yan yung nagpapa buhay ng ating mata, guys. So, ang ginagamit ko lang dyan is the Maybelline concealer. Malapit na nga yung matapos. Eh, malapit na yung maubos. And ayan, sinaslide ko lang, ginagamit ko lang ang aking daliri para mag-blend out ng concealer. Maganda kasi ang concealer, guys, kapag especially sa umaga or kahit gabi. Maganda talaga siya kasi nag-lighten up yung iyong buong mata. Hindi halata yung mga dark circles mo or mga eye bags natin dyan. So, ayan. Maganda na ba? So, we decided na dun kami sa Mohon lang magsisimba. And a while ago din, nakatanggap ako ng uh, call from Mami Lee kasi nagyaya siyang maglanders kami, guys. So, gora naman kami. Kasi, um, um, namimiss din namin sina Mami Lee. And alam ko na bored na rin kasi sila, guys. And wala na rin kasi silang kasama sa bahay. So, since kami din, kami-kami na lang. So, we might as well enjoy life together na lang. And natatanda na rin kasi sila Mami Lee. So, better na rin na magkasama-sama kami, guys. O, di ba?
Ayan. Oh, naka-red lipstick ang lola niyo guys. And yan yung pa-outfit natin. Ayan, kita yung tiyan ko. Naka-jeans lang ako guys. And then yung top ko is yung nabili ko dati pa to. Hindi kalimutan kung saan ko na yung nabili. Basta floral yan. And yan yung bag na nabigay, binigay sa akin ni Mareng Nikki kamakailan. Like last week lang yan guys. It's a Michael Kors bag. It's really, really nice. Malaki siya guys. And I like the details. So yan yung isusuot ko for today's video. Maganda din yan guys kasi marami akong na, uh, nalalagay. So ayan na, paalis na kami yan guys. Ayan, dito na kami sa car. I'm with Daddy and of course our little good boy who will now be turning thirteen years old come September. So, andyan na kami sa church. So, dito kang kami guys sa Muhon. Maganda dito guys, kahit na alas tres yung um, misa na inattend na namin. Um, di ba, pag ganyang oras, mainit. Pero alam nyo sa loob, ang aliwalas. And after namin dun guys, yan, nauna na kami dyan sa Landers. Nag-order kami ng snacks nila Kian kasi nagutom kami guys while waiting nina Mamili and Daddy Joe. So we had, I thought I wanted to have that new lasagna nila pero hindi. I just went with spaghetti and chicken and then Kian one slice of pizza and then Daddy burger. Um, ano lang kasi yung budget namin ngayon guys kasi nga magre-rehistro pa ako ng sasakyan. So ayan na si Kian guys with his one slice of pizza na ang laki. He got the Bronx, New York siguro yan na parang gano'n. Kalimutan ko pangalan. Ayan, yung burger ni Daddy. And sa akin naman yung spaghetti with chicken. Yan lang good guys, hindi kami nag-soft drinks kasi may dala-dala naman kaming malamig na water. So ayan, ang sarap. Okay. So after namin maglanders guys, ni na Mami Lee, dumaan muna kami ni na Daddy sa Gaisano Metro dito sa Arsenas para bumili ng karne and then nag-eat kami sa uh, McDonald's. Diyan lang sa Arceo, Pars, uh, Paseo Arsenas guys sa Banawa. Kasi mas malapit yun sa, um, sa kina Mami Lee. And hindi pa rin kami nakakapunta dyan sa McDonald's. May McDonald's kasi dyan guys. Pero hindi na lang ako nag-vlog pala dun guys ha. Pasensya po. Kasi nga, um, maraming ano eh, maraming ganap. So hindi na lang ako nag-vlog. So yan guys, I'm gonna end my vlog na for that day. I'll see you guys.